Hello mga kumarites, ayan, good morning. Samahan niyo akong mag-devotion. Ngayon, kailangan natin maging consistent. Tuwing umaga nga pala ako nagde-devotion, hindi naman super aga, siguro mga 10 nga ito ng umaga or 9. Bali wala na kasi dito yung asawa ko tsaka yung anak ko, nakapasok na sila parehas. Ako naman ito, nagtimpla ako ng kape at dito nga ako sa kwarto nagde-devotion. At bago ko nga umpisahan ang pagde-devotion ko, eh nagpapatugtog muna ako ng mga worship song. Para alam niyo yun, ramdam na ramdam niyo yung Holy Spirit sa katawan niyo. At kung napapasabay nga kayo sa pagkanta, okay lang kahit itaas nyo yung kamay nyo kasi pagpupugay natin yan sa Panginoon. Hindi mo dapat yan ikahiya. Dahil sa pagtataas natin ng kamay, tinatanggap natin siya na siya yung ating Panginoon, nakataas-taasan na ating tagapagligtas. Hindi ko din alam kung bakit ngayon ko lang to ginawa. Ang sarap pala sa pakiramdam. Pag ginagawa ko to, ramdam na ramdam ko yung presence ni Lord. At minsan nga napapaiyak pa nga ako pagka nagwo-worship nga ako. Na yung wala ka naman dapat ikaiyak pero mapapaiyak ka talaga. Pagkatapos ko nga magpatugtog ng mga worship song, ayan, nagpray naman ako kay Lord. Depende sa'yo yan kung ano yung mga gusto mong ipagpasalamat, gusto mong ipagsisi, yung mga gusto mong ihingi ng tawad, kahit ano pa yan, pakikinggan ka ni Lord. Wala ka namang ibang gagawin sa pagde-devotion kundi kakausapin mo siya. Ikaw na ang bahala kung ano yung gusto mong sabihin. Sa totoo lang, bago kayo magbasa ng Bible, kailangan nyo tong gawin para maintindihan nyo kung ano yung nilalaman ng Bible. Kasi kung basta nyo lang to babasahin, wala talaga kayo maiintindihan. Pero kung magwo-worship muna kayo at magdi-devotion, promise maiintindihan nyo lahat ng nilalaman ng nasa Bible. Pagkatapos ko nga magdasal, ayan, iniready ko na nga ang aking mga highlighter. Wala lang, gusto ko lang iba-iba ng kulay. Pero dahil paborito ko yung pink, pink lang yung ginagamit ko. Ewan ko ba, ba't bumili pa ako ng napakadaming kulay. At syempre, ihahanda ko na ang ating Bible at ang ating journal. Hindi pwedeng wala tayong susulatan, mga kumarites. Kasi lahat ng sinasabi ni Lord dito, lahat may meaning. Verse by verse talaga, hindi ko kinaliligta ang sulatin. Kaya sabi ko nga sa inyo, kung wala kayong pambiling Bible, pwede kayong mag-download sa Play Store ng KJV Holy Bible. Ito yon. Ang i-download nyo is yung offline para kahit offline kayo, eh pwede kayong magbasa ng Bible. Dito kasi eh, meron na rin siyang highlighter at meron na rin siyang explanation. Meron na rin siyang English version at saka Tagalog version. O saan ka pa, hindi ka na mahihirapan. At kung medyo nalalaliman ka sa mga salita, pindutin mo lang yung explanation at ipapaliwanag sa'yo kung ano yung ibig sabihin ni Jesus dun sa mga verse na sinasabi niya. Yung explore pala yung pipindutin nyo na andun yung explanation. Gusto ko mga kumarites, matularan nyo rin ako. Hindi man kayo lahat, pero panigurado kahit isa sa inyo ay gustong magbalik loob sa Panginoon. Dito sa devotion ko kanina mga kumarites, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga natutunan ko. Kasi lahat talaga ng verse may mapupulot ka na aral. Gaya na lang dito sa Matthew chapter 5 verse 43 at 44. Ang sabi dito ni Jesus, "You have heard that it was said, you shall love your neighbor and hate your enemy. But I say to you, love your enemies and pray for those who persecute you." At nung pinindot ko yung explore, ito yung explanation niya. Ang sabi dito, love your enemies and pray for those who hurt us. This means we should show kindness and forgiveness even when it's hard. Talagang tumatatak sa akin lahat ng mga verse na nababasa ko. Sabi ba dito sa Matthew chapter 5 verse 37, "Let what you say be simply yes or no. Anything more than this comes from evil." Meaning, we don't need to swear on Anything to make our words true. Our honesty should enough. Binabasa ko sa inyo, mga kumarites, yung mga tumatatak sa akin ng mga verse. Ito naman yung sabi sa Matthew chapter 5 verse 39. "But I say to you, do not resist the one who is evil. But if anyone slaps you on the right cheek, turn to him the other one also." Meaning, Jesus teaches us not to fight back when someone hurt us. Instead, we should show them kindness and love just like He does. O 'di ba, mga kumarites, pag naiintindihan ko yung mga meaning nun, napapatango na lang ako. Sabi ko, "Ah, yun pala yun." Kasi sobrang lalalim naman talaga ng mga salita at hindi mo talaga maiintindihan. Pero doon sa mga verse na yun, eh meron talagang meaning yung mga sinasabi ni Jesus. Kaya ang ginagawa ko, gino-journal ko siya, inilalagay ko siya dito sa aking journal para hindi ko siya makalimutan. Hindi sapat lang na naniniwala ka or nananampalataya ka. Dapat lahat ng good deeds ginagawa mo din. Na oo nga, nananampalataya ka nga, naniniwala ka nga. Pero yung gawa mo, salita mo, kilos mo, ay taliwas doon sa pananampalataya at paniniwala mo. Kaya sabi ko nga sa inyo, mga kumarites, magbasa kayo ng Bible, ang dami niyong matututunan. Oo, yung iba dito talagang mahirap gawin kasi tao lang naman tayo, nagkakamali din talaga tayo. Pero sabi ko nga sa inyo, mag-seek lagi kayo ng guidance kay Lord para yung mga bagay na yun ay magawa nyo ng tama. At ayan, hinighlights ko na rin yung mga verse na natapos ko na. At dahil pink yung Bible ko, syempre yung highlighter natin dapat pink din. Ganon talaga, favorite color natin ang pink. Ini-encourage ko talaga kayo, mga kumarites, na magbasa ng Bible. Para sa inyo din naman to, hindi lang din para sa akin. Tapos ayan, ipapakita ko naman sa inyo itong isa kong journal na slash scrapbook. Syempre, dito din yung sarili mong mga panalangin. Dito naman sinusulat ko yung sarili kong interpretation doon sa nabasa kong verse. Tapos syempre, yung prayer ko related din doon sa nabasa kong verse. So yan, itong slash scrapbook natin, pinaglalagyan ko din ng mga picture. Kaya yun, umorder na rin ako ng photo sticker na medyo malinaw ang print ng picture. Kasi lahat din ng mga picture ng family ko, yan, mga katrabaho ko, inilalagay ko din dito sa ating slash scrapbook. Ayan, palagi ko din silang isinasama sa dasal ko, kaya sila nandyan. Lahat ng magagandang memories, ayan, ididikit din natin dito. Pero okay lang naman, mga kumarites, kahit isang journal lang yung gamitin nyo. Eh, madami lang talaga akong kaartehan sa katawan, kaya ayan, dalawa-dalawa yung ating journal. So ayan, mga kumarites, ini-encourage ko kayo na magbasa kayo ng Bible. Kung wala kayong pambili, i-download nyo na itong ating KJV Holy Bible. Libre lang naman to, walang bayad. Na kung gusto mo lalong mapalapit kay Lord, kailangan mo nito. Hindi lang porket may hiling ka, may gusto kang ma-achieve sa buhay, eh doon ka lang magdadasal. Kailangan mo din magsisi at humingi ng pagpapatawad dahil tayo ay makasalanang tao. Dahil nalibang nga ako, ayan yung kape ko, lumamig na. Pag kasi nalilibang ako sa paggagawa ko ng journal, ayan, nalilimutan ko na na may kape nga pala ako. Siya, mga kumarites, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!